Hello SSS members, especially sa ating mga survivor spouse pensioner. So meron pong katanungan mula kay Ma'am Yola Samara. So sabi niya, wala po bang 13th month ang mga survivor pensioner? So para po sa ating mga SSS survivor spouse pensioner, huwag po kayong mag-alala, guys, dahil kasama po kayo sa 13th month pension na binibigay ni SSS tuwing December. So ito yung nagiging announcement ni Voltaire Agas, no, last 2024. So sabi niya dito, Agas explained that retirement and survivor pensioners get a 13th month pension equivalent to their regular monthly pension, while total disability pensioners receive a 13th month pension equal to their monthly pensions without the medical allowance. So ibig pong sabihin, hindi lang po ang ating mga retirement pensioners, kundi kasama rin po ang ating mga survivor spouse pensioners na makakatanggap ng 13th month pension. Ito po ay katumbas ng inyong one month regular pension na natatanggap kay SSS. So kung magkano yung monthly pension mo na nare-receive kay SSS bilang isang survivor spouse pensioner, yun din po ang marireceive mo as your 13th month pension tuwing December. Okay, so habang ang ating mga disability pensioners naman, ganun din guys, makaka-receive katumbas ng buwanang pensyon pero hindi po kasama doon ang kanilang medical allowance or supplemental allowance. Dahil ang ating mga total disability pensioners, meron silang additional na 500 supplemental allowance every month. So pagdating sa bigayan ng 13th month pension, yung supplemental allowance, hindi po yun kasama. Pagdating naman guys sa releasing date, so as of today, August 8, 2025, so hindi po natin masasabi muna kung ano yung araw ng releasing ng 13th month pension nyo tuwing December, no? Kasi baka mamaya magkaroon po ng revision o kaya magkaroon ng changes si SSS pagdating sa date ng releasing. So, hintayin na lang natin ang announcement ni SSS, guys, para sa exact releasing ng inyong 13th month pension pagdating ng December 2025. Alright, SSS Survivor Spouse Pensioner, that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.